Pwede ba magpakasal agad sa kamamatay lang ang asawa para mag-qualified sa SSS as beneficiary?
Wow!
Yan ang tanong ni Miss M, isa sa aking mga followers. Ang tanong niya, "Hi sir, ask ko lang, may unang asawa po ang live-in ko. Bali pangalawang pamilya kami. Kamamatay lang ng wife niya kanina. Ask ko lang kung magpapakasal ba kami. Ako na ba ang magiging legal wife? Ako na po ba ang may karapatan sa SSS at sa iba pang mga benefits na makukuha niya, gaya ng Philhealth? Or kung ano pa kung sakaling makasal kami? At pwede na po ba kaming maikasal agad kung patay na po ang legal wife? Please, pasagot po." Miss M, huwag kang excited. Legally speaking ay wala naman ng batas na nagbabawal magpakasal agad-agad after mamatay ang asawa. Di tulad noon na may batas sa premature marriage under Article 351 ng Revised Penal Code ng isang babae na namatayan ng asawa ay kailangan munang magantay ng 301 days before payagan na makapag-asawa ulit. At ang lumabag ay maaaring makulong at magmulta. Pero ngayon, ito ay pinalitan na at pinawalang bisa na ang batas na yan ng Republic Act No. 10655.
Yes!
At ang batas na premature marriage ay aplikable lang sa mga babae. Medyo unfair, no? Pero yan ang batas. Pero hindi ito aplikable sa iyo dahil ang tinatanong mo ay ukol sa iyong kalib-in na lalaki na namatayan ng dating asawa. Legally speaking ay walang hadlang. Pero morally speaking ay hindi acceptable, lalo na sa family ng mga namatayan bilang respeto. Una, makiramay ka muna sa namatay na asawa ng kalibin mo. Huwag mong ipapahalata na masaya ka at namatay ang asawa ng kalibin mo.
Yes!
Dahil kahit papaano ay meron pa siguro natitirang kirot sa puso ng asawa mo ang pagkamatay ng dati niyang asawa. At kung meron naman silang anak ay masakit yon para sa kanilang anak. Kaya huwag mo nang dagdagan ang sakit na yun sa kanilang puso. At tungkol naman sa SSS benefits, yes, pwede na palitan ng asawa mo ang dati niyang asawa bilang beneficiary niya sa SSS.
Yes!
Pero dapat ay maalis niya muna ang asawa niya na namatay sa list ng SSS beneficiary niya sa SSS. Sa pamamagitan ng pagpa-file ng E4 at i-attach ang death certificate ng asawang namatay. At pwede ka niyang ipalit bilang bagong beneficiary sa SSS at mag-attach kayo ng marriage certificate na galing sa PSA. Pero yan ay valid lang kung ang asawa mo ay hindi pa tumatanggap ng SSS pension ngayon na namatay ang asawa niya. At kayo ay magpapakasal kung kailan pensyonado na ang asawa at kalipin mo.
At gusto mo lang na sa iyo mapunta ang pensyon ng iyong asawa pag siya ay namatay. May mga nag-file kasi sa SSS ng death claim na na-denied ng SSS dahil nalaman nila na kinasal lamang after makatanggap ng SSS pension ang kanilang pinakasalan. Pero huwag kang mag-alala dahil meron na rin Supreme Court decision na lumabas ukol dyan at yan ang ating tatalakayin sa aking next video. Please don't forget to follow and subscribe to my YouTube channel para laging updated sa mga videos ko. At kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. See you on my next videos.